Isang bagay na alam na ninyo tungkol sa akin ay ang labis na pagkahumaling ko sa mga pa-fall. Este, sa mga waterfalls. Sa mga nagdaang vlogs and videos ko, ilang beses ko na itong binanggit at ngayon ay uulitin ko ulit. #Can'tHelpFallingInLoveWithWaterfalls. Matagal-tagal na rin nung huli tayong bumisita sa isang talon na nagpalundag sa atin sa tuwa. Kaya naman for this week's Lakwatsa, break muna tayo sa pag-iikot sa syudad at silipin naman natin ang dalawang papasikat pa lang na talon sa probinsya ng Sorsogon. Tara let's mga palaboys and girls sa bayan ng Bulusan at sabayan nyo kong tuklasin ang nakamamanghang ganda ng Malungoy Lungoy Falls at Hidden Falls. Sorsogon City? Check. Irosin? Check! This time around, ibang municipality naman ang destination natin. Pupunta tayo sa bayan ng Bulusan na malamang sa malamang ay alam niyo ng sikat sa maalamat nitong lawa. Pero aside from its majestic lake, the town of Bulusan cradles several natural attractions na talaga namang makalaglag pa nga. Mula Sorsogon City ay babiyahe ka pa ng roughly 50 kilometers, depende kung saan ka dadaan, para marating ang Bulusan. Found in a mountainous area facing the sea, Bulusan provides you with almost all the natural attractions we love visiting. Pero sa lahat ng ito, ang naglalamigang waterfalls ng bayang ito ang pinakapaborito kong puntahan. Unahin natin ang Malungoy Lungoy Falls na siyang kumumpleto sa aking nagdaang 4-month stay sa Sorsogon. Kilala rin sa tawag na Kambal Busay Falls, ang Malungoy Lungoy Falls ay may taas na 9 meters at dinadaluyan ng refreshing water mula sa crevices ng Bulkang Bulusan. Actually, ayon sa mga kwento-kwento, dati raw ay hindi mapagdesisyonan ng kinauukulan kung ang falls ba na ito ay nasa Bulusan o Irosin. Sana all pinag-aagawan. Charot! Pero sa kasalukuyan, naplantsa na ang gusot at kinikilala na ang talon bilang parte ng Bulusan. Sa mga palaboys and girls na may insider scoop ukol sa kwentong ito, beke naman. Please let me know in the comment section kung may maisishare kayong information tungkol dito. Para marating ang Malungoy Lungoy Falls, nagtungo kami sa Zoe's Resort and Eco Adventure Park sa bayan ng Bulusan na siyang tanging jump-off point papunta sa talon. Opened in 2018, Zoe's Resort stands in several hectares of land kung saan pwedeng-pwede kang mag-unwind kasama ang pamilya o ang barkada. Being an eco-adventure park, you'll surely be surrounded by nature kaya tunog pa lang ng paligid, relaxing na.
Maliban sa lush surroundings at nakakaheling ambience na ino-offer nito, marami ring pwedeng gawin sa loob ng resort. Pwedeng-pwede kang mag-chill sa mga swing at tambayan na gawa sa mga recycled materials. Kung mainit naman ang panahon, maaari kang lumangoy at maglunoy sa dalawang pools. Apart from this, you may also enjoy activities such as trekking, tractor riding, ATV riding, at kung ano-ano pa. 100 pesos lang ang entrance fee pero half the price para sa mga bagets. Ang iba pa nilang exciting activities ay nagkakahalaga naman mula 50 pesos hanggang 350 pesos. Matapos tsumibog ng Berry Light at humigop ng fresh na fresh na buko juice, nagsimula na ang maikling journey papunta sa Malungoy Lungoy. Maaaring itrek ang daan patungo sa view deck, but for added fun and excitement at para bawas pagod na rin, nag-tractor ride kami papunta sa spot kung saan magsisimula ang lusong patungong falls. Mabilis lang naman ang tractor ride papunta rito, pero pababagalin ang mundo mo ng dadatnan mong ganda sa view deck ng waterfalls. Mula sa taas na bahagi ng bundok, naglagay ng designated spot ang Zoe's Resort kung saan tanaw na tanaw mo ang sumisilip na ganda ng Malungoy Lungoy. Talaga namang makikiliti ka sa pananabik. Pero katulad ng lahat ng bagay na magaganda, kailangang paghirapan ang face-to-face encounter sa matayog na talon na ito. Mula sa view deck ay nilusong namin ang matarik na man-made stairs na mano-manong hinulma ni na Kuya Jerry sa loob lamang ng 6 na buwan. Wow! Amazing! Pababa pa lang ay ramdam na ang hingal pero half of the way pa lang ay sasalubungin ka na ng malamyos na simoy ng malamig na hangin na siyang tatanggal sa hapo mo.
So if you can see, butil-butil na yung pawis ko, but it's all worth it because the view is so amazing. Paulit-ulit ako kanina kakasabi na ang ganda, ang ganda, ang ganda, kasi ang ganda talaga niya, promise. And the place is just so nice. Like, look at that! It's so nice! My God! Sobrang ganda! And yung basin or yung binabagsakan ng falls is shallow enough for you to get there <clears throat> and take some photos. So it's gonna be a really nice experience and we're gonna be able to take a lot of nice pictures here. So kung ako sa inyo guys, kung magbibisita kayo ng Sorsogon or ng Bulusan, wag na wag niyong imimiss or wag na wag niyong palalagpasin yung opportunity na makabisita dito sa Zoe's Resort because look! My God!
Pagdating na pagdating sa falls, syempre first order of business, kumuha ng sandamakmak na videos at pictures. Sorry na sa millennial self ko, pero kung ganito kasi ang bubungad sa iyong kagandahan, di mo maiiwasang mag-uwi ng mga digital souvenirs na katulad ng mga ito.
Siyempre, hindi kumpleto ang pagbisita sa falls kung hindi kami magbababad at magpapamasahe sa bumabagsak nitong malamig na tubig. Dito pa lang, sulit na sulit na ang pagbisita kung kaya naman ay bahagya kaming natagalan sa pag-e-enjoy dito. And just when we thought na ito na ang rurok ng ganda na masisilayan namin ng araw na iyon, tinawag kami ni Kuya Jerry para dalhin sa Hidden Falls na talaga namang binulaga kami sa kagandahan. Dati raw ay hindi basta-basta napupuntahan ang Hidden Falls dahil ito ay hidden. Charot! Dahil mahirap at dangerous ang daan papunta rito, kayo naman. Pero dahil sa mga eco-friendly efforts ng Zoe's, naging posible ang pagbisita sa small but ultra-magnificent falls na ito na ikinukubli ng nagtatayugang green walls of nature. Hindi ako matigil sa kakawaw sa bawat hakbang palapit sa falls dahil habang paliit ng paliit ang distansya ay palaki naman ng palaki ang display of nature. Kulang ang salita para i-describe kung gaano ka-magical ang pakiramdam na i-lead ka ng kalikasan sa isang magandang sorpresa. Mabato, madulas, at medyo nakakakaba ang daan papuntang Hidden Falls. Pero dito ko lang ata naramdaman ang mas starstruck sa nakapaligid sa aking refleksyon ng creations ng Maykapal. Lalong naiparamdam sa akin na bagamat tayong mga tao lang ang may kakayanang mag-isip, gamunggo pa rin ang liit natin kumpara sa mga nagtatayugang bundok, puno, talon at mga obra ng kalikasan na siyang nagsusustain sa ating mga buhay. Half of my life I lived in Sorsogon, pero wala sa hinagap ko na sa payak naming probinsya sa dulo ng Luzon ay may mga nagkukubling kayamanan na katulad nito. Kung hindi pa ako na-force ng pagkakataon na umuwi at magtagal sa amin, hindi ko pa siguro mabibigyan ng panahon na pasyalan ang mga to. Sabi nga ng isang klise, madalas ang mga hinahanap ng tao ay nasa tabi lang nila. Hindi natin agad nakikita dahil sa malayo tayo nakatingin. This is definitely true para sa isang lakwatserong tulad ko. At malamang, marami rin sa inyo ang makaka-relate sa katotohanan yan. Kaya habang marami pa sa atin ang naglalagi pa sa kanya-kanya nilang hometown, make sure na masulit ninyo ang opportunity na galugarin ang bawat sulok ng inyong probinsya o bayan. I'm sure may mga sikreto sa kanya-kanya nating lupang tinubuan ang naghihintay lang na mabunyag sa tanan.